Good day, Philippines, good day all over the world. Uh, this is Kuya S M B. Bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe to this YouTube channel, Kuya S M B Vlog. And of course, sa mga kayong lupalop ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa mga kayong lupalop ng kontinente, mega love shout, especially sa mga O F W na patuloy sumusuporta ang mga aktibidad, lalong-lalo na sa Team Community Techram. Maraming salamat. Well, ating pag-uusapan ngayon mga ka-idol regarding po naman kasi yung mga kurimaw, yung mga kalabaw, yung mga wakwak doon sa kabila, hmm, yung mga basher ng ating founder, ah, hindi nila nakakaligtaan. Hindi nila, nila nalilimutan. Hmm? Regarding po sa bank account ni Dave. Lagi niyan i-, i- always during talaga sa mga live nila mga katikramers, ano? Kasi, share ko lang dito, may in-upload akong video regarding po doon kung may isasampa ba ang kaso kay Tatay Techram, hmm? ni, ni Dave. Hmm? Alam niyo, marami nag-comment doon mga katik <laughs> mga katikramers, ano? Grabe, ano? Alam ko na kumakampi to kay Dave. Isa rin tong ano, isa rin tong halimaw, ano, doon sa kabila. Ha? Ang sabi pa nga niya dito, lagot si Techram, hmm? Lagot to si Techram dahil daw yung pera doon sa bank account ni Dave, ibig sabihin kay Dave yun, mga gift money Dave galing sa mga sponsor. Ang tanong din ni Kuya S M B, sigurado ka po ba ma'am na para kay Dave yun? Yun lang po doon ang katanungan ni Kuya S M B. Kung kay Dave yun, sigurado ka rin po ba na ginalaw ni Tatay Techram? Yun lang din po ang katanungan. Dalawang katanungan lang po doon. Kung uh, napanood mo uli ito, si Mariana, uh, Marian Albas twenty-four forty-five, please comment section below. Kung mayroon ka mang witness, katibayan, na ninakaw ni Tatay Techram yung pera ni Dave sa bank account ni Dave, na winidraw ni Tatay Techram, kung may ebidensya ka, ipakita sa social media para malaman ang katotohanan kung sino nagsisinungaling. Hmm? Ganun lang po dun mga katikramers kasi alam mo, yun din ang mga dinahilan. Almost, ha? Even kay B G, lahat ng mga vloggers sa kabila, at saka yung ingot din, yung isa, na feeling alam niya ang buhay ni Tatay Techram, na grabe yung paninira niya. Eh, anong, anong pakialam yung, anong pakialam mo niyo sa mga vlogger dun sa kabila kung paano si Tatay Techram nagsimula hmm, dito sa social media? Hmm? Pinaglalaban niyo pa mga, pinaglalaban niyo pa na si Techram mahirap lang yan noon. Ano mang problema niyo kung mahirap si Tatay Techram noon? Humihingi ba sa inyo? Yun lang din po ang katanungan ni Kuya S M B. Kasi lahat na lang kung anong dapas na buhay ni Tatay Techram, parang kinakalkal ninyo. Anong ibig niyong sabihin? Nasiraan si Tatay Techram? Nga tama yung ginagawa ni Dave?
Magpasalamat na lang kayo dahil kay Tatay Techram, naging tao si Dave. Dahil kay Tatay Techram, nakapera si Dave. Dahil kay Tatay Techram, nagkaroon si Dave ng bank account. Dahil kung hindi dahil kay Tatay Techram, nakilala niya si Dave. Magpasalamat na lang kayo. Ano bang pinaglalaban nyo? Ano ba ang hinanakit nyo kay Tatay Techram? Bakit ganun kayo, ganun kayo manggigil sa paninira ng tao? Alam ko, alam nyo na mali kayo. Alam ko, alam nyo na mali kayo. Dahil unang-una, alam nyo na, alam nyo, dahil may mga anak din kayo. Halimbawa, kung paano magdisiplina si Tatay Techram sa isang bata. Okay? Kahit sino naman po. Alam nyo na mali ang mga kasagutan ni Dave. Alam nyo mali ang kanyang mga, kung anong nasa utak ni Dave. Parang sinasang-ayunan nyo lagi si Dave. Kaya lalo tuluyan lumalaki yung ulo. Tama po ba ako? Nagpo, nag, nag-post, nag-live, o naki-live, o pumunta sa, sa live si Tatay Techram sa kanyang, um, sa mga vlogger din, nagsasabi, isa sa uli niya yung para kay Dave. In sa legal ha, hindi illegal. Legal na proseso. Kasi may in-upload din akong legal na proseso, question mark. Yung uh, habang ako nasalaysay ako doon, anong illegal? Di ba? Yung mga ganun. Parang yung aking mga ano doon, sinisigwe nila. Hmm? Ganun po yung mga, sometimes din yung mga bashers din, ano, hindi natin maintindihan. Well, anyway, we go, we go back our content. Ganun lang po doon, ano, mga katikramers, na about money talaga kung bakit nagigigil yung mga tao nas, nasa paligid ni Dave. five M? Oh, hindi ko rin alam yun kasi hindi ko naman <laughs> hawak yung account ni Dave. Ang nakakaalam doon si Tatay Techram. Kung hawak ni Tatay Techram ang account ni Dave. Hmm? Ipagpatuloy natin ang kanyang ano dito, message dito sa ano sa video na yon. Hmm? Kay Dave yun, mga gift money ni Dave galing sa mga sponsor. Okay, check. Walang problema po doon. It's given to Dave, di na, di na yan mabawi. Hmm? Kay Dave na yun, binigay na eh. Ah, so pinapasabi, pinapahiwatig mo ito, ninakaw ni Techram yung pera ni Dave.
The, uh, sabi pa nga niya, the yung pana- panakit, pananakit ni Techram, ginagamit yung weakness ni Dave na pag-vlog sa paglipo ng pera. So it means ginagamit lang ni Tatay Techram si Dave ah, sa pagbablog ta para makumita ng pera. Tama po ba? Ako? O please comment section, ah, Maria, Mariana, Marian, ano? Alam naman natin ah, sa mga viewers dyan na ang kay Tatay trabaho is vlogging. Okay? May vlogging si Tatay, si Tatay Techram. O siguro walang mali doon. Kung may magbibigay man ng pera para kay Dave, alam niyo naman that time si Dave under pa ni Tatay Techram. So madepende yun kay Tatay Techram. Okay? Kung si Tatay Techram man ang nag-open account kay Dave a bank account, saka na, siya rin nakakaalam doon. Okay? Wala rin kayong karapatan din kasi that time si Dave nasa poder ni Techram as a father. Kasi that time, malaki ang tiwala ninyo ng mga sponsor kay Tatay Techram because si Dave nasa poder ni Tatay Techram. Okay? Ang nangyayari kasi dito, lahat ng mga naibigay ng mga sponsors noon na kay Dave, na si Tatay humaha, si Tatay Techram mahawak na, na yon, ginagawa niyo ng issue. Ginagawa niya ng issue na kinuha ni Tatay yung pera, ni Techram ang pera na, na instead para kay Dave, ninakaw ni, ni, ni Techram yung pera para na lang kay Dave. Lahat na lang puro involved money ang pinap- laging umiiral sa bunganga ninyo. However, kayo maging Techram. Hmm? Tapos si Tatay Techram maging kayo. Siguro yung ginagawa nyo di kaya gawin ni Tatay Techram. Pero kayo, di na kailangan tanungin. Ganun lang po dun. Hmm? Kasi lahat dito pinapalabas about involved money eh. Pinagdududahan nyo yung tao. Ha? Tapos sasabihin nyo, yung kahinaan ng bata, sinasamantala ni Techram para humi- makaku- makakuha ng pera sa mga sponsor. Wala naman siguro kay Tatay Techram na manggamit ng tao to earn money. Alam naman natin, hindi naman siguro si Tatay Techram humingi ng tulong sa mga sponsor na sige, bigyan nyo to si Dave kasi nanihina, may sakit, may almoranas, may alboroto, whatsoever. Di ba? Wala.
Huwag kayo magsalita ng ganon na ginagamit lang ni Tatay Techram si Dave sa kanyang weakness, sa kanyang kahinaan. Dahil wala yun sa isipan ni Tatay Techram. Tumutulong nga namin sa ibang tao eh. Hindi maiwasan. Yes, may sahod dito sa YouTube. Madepende lang sa mga sponsors kung sino magbibigay na galing sa puso. May right? Kasi ang, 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 ang mali lang ninyo dyan, mga ano kayo, mga wakwak, lahat na lang, puro haka-haka. Ngayon, nag-decide si Tatay Techram para maiwasan ang gulo, ay, isasauli niya lahat ang para kay Dave sa legal na proseso. Hindi ko alam kung anong legal na proseso, dada-, dadaan ba sa direct to lawyer or dadaan sa barangay. Ang kailangan lang may witness na okay, nag-, nagkasang, may agreement, nagka-, nagkasang-ayon ang dalawang panig, left and right. Pirmahan. Or kailangan may lawyer both side, lawyer sa kabila, lawyer sa kabila, or barangay official, barangay captain, ganun lang. Ang importante, may witness na naging okay. Nasa uli na yung hinihingi ni Dave. Mga damit, kwarta man yan, o pera man, o chuburichi, kung ano man yun. Mm-hmm. Huwag kayong puro duda kasi ang hilig dyan sa mga, sa mga panig ni Dave, puro kayo duda eh. Puro kayo duda. Wala naman kayo pruweba na totoo yung mga ginagawa ni Techram para kay Dave. Hmm? Regarding naman sa pananakit, balik naman tayo sa pananakit ni Tatay Techram. It's way how to discipline sa mga bata. Hindi yun ano. Hindi naman siguro na may pasa si Dave dito, may ano dyan dito si Dave. Wala naman siguro. It's way then to discipline ng bata na kahit papaano may takot na sumunod sa kanya. Kasi sa panahon ngayon, na nagkaroon ng teknolohiya ng cellphone, humina. Hmm? Mga katikramers, naging mahina ang bata at naging matigas ang ulo. Baka siguro yun ang may si Dave. Mahirap naman tayo mag-conclude na hindi pala. Nabis lang tayo kung anong mayroong issue na lumabas through sa messages dito sa aking video. Ganun lang po dun mga ka-idol. Huwag tayo maghusga agad sa tao na ninakaw ni Tatay Techram. Ginamit lang si Dave ang weakness ni Dave para maka to earn money, makahakot ng pera, humingi ng tulong sa mga sponsor. Wala namang ganun. Nag-aantay lang naman si Tatay Techram ng kung sino magbibigay sa kanya. Ha? Tama po ba ako? O please comment section below. Huwag kayong i-choose palaka. Mahirap kasi yung feeling daming alam na walang alam, ano? Okay, we continue.
Okay, ito pa. Then yung pagbugbog sa bata, child abuse yan. Dahil nang, na, nangyari ang crime, Dave was, was minor. Kasuhan mo yan, Dave. Di ba? Pasok na daw yan. Hindi ka naman lawyer eh. Paano mo nasabi? Yes, it's a part of the, below, uh, sabi ko nga sa iyo, that's yes, we, we, uh, when we ano na it's below eighteen, that's pasok sa child abuse. Okay. May pruweba ba kayo? Baka ganun lang, to discipline, kitil lang, hapak lang kunting ganun. Diba? There are many ways na madisiplina natin yung bata. It's part. Para sa akin, walang problema po yun kung yung anak kong may, may mga kapatid ko na maganyan, na alam ko mali yung bata. Hindi ko kampihan ng bata. Hindi ko kakampihan ng anak ko. Dahil nakikita ko na mali siya. Kaya paano matututo yung bata na ang ginagawa ng aking pamilya, ikakaganda ng aking anak? Yung kay Tatay Techram, ginawa niya yun na way kung in case na nanakit man siya, nasaktan man niya si Dave, it's the way how to discipline the child. Hindi yun mistake, hindi yun mali. Kailangan eh. Kung kailangan, isabayan natin ng penalty sa bata na matuto siya sa kanyang maling ginagawa, gawin natin. Alang-alang sa ikakaganda ng pagtanda ng bata. Ikakaganda sa paglaki ng bata. Ganun lang po dun. Ang mahirap kasi dyan sa inyo, lahat na lang binibig, lahat na lang binibitawan ni Dave na salita, binibigyan ng masamang kahulugan na pinupursyo nyo sa bata na tama ang kanyang ginagawa, na alam nyo naman na mali. May I right? Ganun lang po dun. Alam ko walang mangyaring ano dito eh. O hindi walang pasok, hindi pasok sa criteria o category man yan kung anong pwedeng i, i ano, magsampa tayo ng case. Kasi yung at this time, kailangan ng pruweba witness. Oo. Saka through oral lang naman, yung sinasabi ni Dave through oral mga salita niya nung bata siya, it's, it's part. Marami naman din ng ganyan. Ha? Na yun din ang siguro nagresulta, yun ang gawin mo para masira yung blah blah, ha? Para maibalik yung pera. Di ba yung mga ganun eksena? Hindi, hindi yan, hindi nang problema kay Tatay Techram, ha? Sa mga ganun, hindi problema. Isa sa uli ni Tatay ni, ni Techram yung para kay Dave. After that, wala na.
Hmm? Wag na wag wag na kayo manu, wag na kayo, wag yun ang sisihin. Ah? Kay Tatay Techram, magpasalamat na lang kayo. Ha? Bakit noon yung walang-wala si Dave? Ganyan, ganun, ganyan ba? Paano kayo magtanggol kay Dave? Ganyan ba kayo? Tama ba ako? Yung walang-wala si Dave, pinagtanggol niyo ba si Dave? Wala, di ba? Pinansin niyo ba si Dave? Di ba wala? Okay? Nang nag nagkaroon ng pangalan si Dave sa community ng Techram, kanya kayo ngangalaiti. Kasi alam nyo na ha, may susi na tayo, nasiraan yung founder. O, kunin natin yung bata. Di ba? That's opinion lang ni Kuya S M B. Hmm? Ganun lang po dun. Sa mga nangyayari ngayon sa kasuhan na yon, okay? Kasi nag-commit ito about sa case eh. Dahil nangyari sa crime, Dave was minor, did ko no, that time, kasuhan mo yan. Sabi, kasuhan mo daw. Malabo mangyari yon. Okay? So, depende sa pag, uh, ano ni Tatay. Saka wala, wala din sa itsura ni Tatay Techram na manakit ang bata, tadyakan, magkaroon ng ano. Kung nanadyak man yan si Tatay noon, siguro during the, during the, the content nila, siguro makikita nyo kay Dave, may mga lamhong dito, namaga dito, maga dito, whatsoever, part ng katawan ni Dave, di ba? Wala naman siguro. Okay? Ganun lang po doon, ano, mga katikramers. Kasi ang mahirap kasi dyan sa mga kurimaw na yan, ewan ko. Bakit ganun ang isipan ninyo? Okay? Don't worry. Kung anong problema nyo, kung anong hinanaing nyo, kita about kay Tatay Techram, ibabalik yan sa inyo punto por punto. Okay? Sa legal, ha? Hindi illegal. Kasi yung iba doon, yung aking illegal, illegal, narinig illegal, legal na proseso. Okay. Ganun lang po doon, ano, mga katikramers, ha? Bakit si tatay magiging, uh, hindi matatakot? Walang dapat ikatakot dito, ano? Walang dapat ikatakot dito. So, nandiyan naman yung mga sponsors. Buhay pa naman siguro sila. Ha? Nasa kanila yun kung babawi nila kay Dave o hindi. O, sabi kong sabihin nila, uy, wag mo nang ibigay kay Dave kasi ganyan si Dave niya. Eh, wala, uy, hindi ka nirespeto, hindi ka ginalang, wag mo nang ibalik kay Dave. Wala yan kayo magagawa kung ano sponsor na magsabi, kung sino nagbigay kay Dave. Ha? It's my opinion ni Kuya S M B. Alright? Kung may sasabi yung five million ang nakalkal ni, ano, ni, ni Techram, pruweba niyo na totoo yung sinasabi niyo. Lahat kailangan ng pruweba dito ngayon kasi mahirap maghaka-haka. Tama? Yes, we are. Na gum-, pwede gumawa tayo ng uh, opinion, reaction lang sa na-observe, na-obserbaran natin sa mag-ama. Pero ba't wag, wag tayo mag-conclude kasi wala tayong kasiguraduhan. Pwede tayo makasuhan doon. Yung mga ginagawa nyo niya, yung mga ginagawa nyo nga dyan, pwede kayong kasuhan niya ng ano, cyber libel. Hmm, ni Techram. Kasi hindi kayong gawa-gawa ng kwento. But wala pa yan sa mind ni, ni Techram regarding sa case na yan kasi Mababaw lang naman. Taka wala naman daw katotohanan. Okay? Swerte niyo, may mabait na founder ang Techram community. Okay? Yan kay Dave, yung problema kasi, yung problema di ba, about ng money, ibibigay yan sa inyo. Hindi yan naakuin. Ha? Kaya mga sponsor dyan, ha, nakikinig sa akin, ha? O sa mga bagong pasok, please don't forget, don't forget to subscribe this channel. Atin to, ha? Pasuri kung hindi ako makapag-live dahil wala talagang <laughs> time. O yung duty ko, tapos may, may routine pa ako, may mahina pang signal. O, lul. Ano lang tayo, premiere, na upload, yun lang tayo. Hmm? Sana balang araw, darating tayo point, sa point, point na yon na magkaroon tayo ng time makapag-live kahit isang oras man lang. But I try one night, nako, loading, loading. Yung tao din, loading yung nanonood. Okay? Isiningit ko lang yun, ha? Siningit, but it is not our content. Anyway, ganun lang po dun, ano, mga katikramers, and I share ko ni Kuya S M B regarding po dun sa, sa ano, commentator ni Kuya S M B sa kanyang uh, upload video sa kanyang premiere, hmm? Na lahat sinisisi kay Techram dahil uh, umalis yung bata dahil may mga dahilanan. Hmm? Mm-mm. Malalagot daw si Techram. But wag niyong, don't you worry, mga nanay, alam ko almost mga supports ni Tatay, ni Tatay Techram is mga nanay. So don't you worry. Mm-mm. Mm-mm. Mababaw lang to kung sa tubig. Hmm? Don't worry kung anong hinanaing ni Dave, ah, ng mga hinanaing ng Kurimaw, ng si B G about pera ang involved, about pera ang laging niyang inaano kay Techram, isasauli yun para sa kanya. Okay? Antay lang tayo sa tamang panahon. Kung ganun man talaga yung nasa isipan ninyo. Ang inaantay lang talaga ni Tatay Techram na si Dave umuwi sa kanila, yung pakumbaba man lang bilang isang anak. Kasi walang mananalo sa pride ng magulang kung ikumpara natin sa pride ng anak. Alright? Ganun po doon. Pero kung by biological parent niya ni si ni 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 si Dave, ni, ni si Techram ni Dave, ewan ko lang din kung may ganun pang ugali si Dave. But uh, di, alam mo naman, ibang tao, inisip niya man na ibang tao si Tatay Techram, ibang tao din si Dave, ganun, ganun ang nangyayari. So, ganun lang po doon. But if uh, sa real life, walang makakatalo sa pride ng tatay kumpara sa pride ng anak. Okay? Okay, anyway, anyway, hanggang dito na lang mga katikramers. Again, this is Kuya S M B. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya S M B Vlog, para sigurado punto por punto, pak na fact and full of full. Have a good day, everyone. Everyone, ingat, God bless. Mabuhay po kayong lahat. Love you all.